Bumili ka ng katol. Ingatan mo, baka maputol. Miss, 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 bumili ka ng mais. Ingatan mo, baka mapanis.
What? Bro, what are you talking about, man?
Nakita ni Kalbo, Reggie Kanto. Nakita balay da balay Engkanto. Ay, ikaw si Batman, ako si Spider-Man, ako may sapat, ikaw supot. Ako may sapat, ikaw supot. Alam ko, idol mo si Kansina, nakita ko ang ngipin mo, Sina, Sina.
Sa iyong
Yan, sina, sina. Yung ngipin mo.
Idol mo si Darak. Kita ko ang ngipin mo, rak, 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 rak.
Oh, laban.
Alam mo, Bagar, yung nawala ka sa akin, nandun ako sa Mang Inasal. Kita ko, nanay mo, bumili ng pancit canton. Kita ko, bahay niyo, ka gawa sa karton! Hindi ka bagay sa Pinas, bagay ka sa loob ng sardinas.
Wala, wala, palis. Nandiyan ba?
Ako si Duterte, ikaw si Bato. Ako, binoboto, ikaw kalbo!
Ano ba? Laban ka pa?
Ni Kalbo, papastor baka na, nakita batilog na batilog ti baka!
Wala ka, boy. Alright. Out, out. <laughs>